Ano anak, naka-play na ba yan?
Opo, Nay.
Okay, play mo lang.
Kenzo!
Ay, kuya, kuya, bakit po?
Kenzo! Tawagin niyo si Kenzo! Tawagin niyo!
Bakit po? Direk!
Basta tawagin niyo!
Tatanong pa.
Direk!
Oh, Kenzo!
Bakit ah?
Ayan ang anak ko! Panagutan mo! Buntis!
Paano? Buntis. Paano? Buntis po.
Oh, natural! Ang ginawa mo!
Oh.
Oh!
Wala kang...
Huwag mo nang itanggi! Ang kapal ng mukha mo, matas mo akong buntis na natatanggi mo!
Paano yun, Shane?
Anong paano?
Paano?
Ano paano?
Eh, hindi ko naman nung magagawa na bastusin si Shane ng ganun, kuya.
Hindi makakabastos?
Hindi tayo nagsisinungaling talaga yan eh.
Oh, umami na!
Hindi to sinungaling.
Kapal ng mukha.
Hindi namin pinalaki sinungaling yan.
Kailan? Kailan yan?
Nung nagiinuman tayo.
Oh.
Oh.
Kuya, panagutan mo na pa para sa Ikaw lang katabi ko sa akin yung bata eh.
Ikaw lang katabi ko doon.
Yun! Atanggi-tanggi! Tapos mag-inuman, oh, mga nakaraan, ungkat-ungkat!
Oh.
Oh, ungkat! Pag hulas na, tapos na, kinabukasan, oh ngayon, ayan, limot na! Limot mo na ginawa mo!
Tsaka bakit mo kailangan yung i-record pa?
Eh, kailangan talaga yan.
Pwede naman nung
Huwag mong pakialaman
Ebidensya.
pag-usapan.
yan!
Hindi, ebidensya yan.
Kaya na, tuloy mo lang yan! Huwag mong pakialaman yan!
Tuloy mo lang yan, anak. Huwag mo yan papatayin.
Pwede naman natin pag-usapan yun na maayos.
Oh, yun na nga, panagutan mo, tapos!
Oh.
Oh, kuya, hindi nga ako, wala akong matandaan na ginalaw ko si Shane.
Huwag mo nang itanggi.
Dahil kayo ginagalang ko, kuya, ate.
Oh, kung ginagalang mo kami, bakit mo ginawa yon? Tiwala kami sa'yo!
Wala nga. Kuya, wala nga ako matandaan na gano'n eh.
Ganyan talaga. Pagkatapos gawin, tatanggi.
Tapos ang magtiwala sa'yo.
Oh.
Oh, pinapagpaalam mo sa amin.
Opo.
Tay, mag-YouTube lang po kami. Mag-TikTok po, magbablog. Payag kami. Tiwala-tiwala kami sa'yo. Sa ganyan gagawin mo?
Ayun nga po, kuya. Ang akin po, hindi ko magagawa kay Shane. Kayo ginagalang ko pati ko si Shane.
Paano hindi magagawa? Ayan na, inaamin na.
Ginagalang mo kami. Ano nangyari?
Tinuro na.
Oh.
Kuya, kuya, pag-usapan po natin maayos, kuya.
Oh, hindi kayo kasali yan.
Ba't ka makialam? Taado kayo gumag...
Huwag niyo pong daanin sa init ng ulo, kuya.
Ay.
Pwede po natin pag-usapan to na maayos.
Hindi sa'yo ng ulo. Umamin na kasi, tumatanggap itong kasama nyo.
Hindi naman.
Huwag ka na kasi tumanggi.
Shane, wag mo namang ano, baka naman hindi sa akin yung bata.
Ikaw yun.
Kung sa akin, di ka
Huwag ka na
Huwag mo naman palabasin
pa na...
tumanggi.
sinungaling yung anak namin.
Ayan na!
Hindi ito sinungaling.
Sige ho, sige ho, kuya, ate, ganito na lang po.
Oh. Oh, ano, sige.
Magpapatest ho tayo. Kung sa akin ho yung bata, sige, pananagot ako ho. Pero kung hindi ho sa akin, pasensya na po.
Hindi na kailangan ng test.
Sa palagay mo, hindi sinungaling?
Hindi na kailangan.
Hindi naman ho sa ganun. Ang akin lang, wala nga ho ako matanda na ginalaw ko si Shane dahil hindi ko naman po magagawa kay sa inyo.
Oh.
Dahil pinapaalam ko nga ho maayos sa inyo eh.
Oo nga, bait-bait mo nga pag nagpapaalam tapos ganito.
Kaya nga.
Yun nga po. Baka po maga, baka, baka na, hindi ka lang
Yun nga po, yun nga po. Oh.
Oh, ano, papalabasin mo na...
nadatnan.
Nagsinungaling anak namin?
Hindi naman ho sa ganun.
Umaamin na kayo magkakasama.
Oh?
Panagutan mo yan! Tapos!
Paano ko? Wala nga ako matandaan, kuya. Ano ba ho?
Inaamin na nga!
Inaamin na!
Tama na ho.
Ano binak? Tatama ko isa mo.
Ay, tama na, tama. Kumalma ka lang. Tama na, hindi.
Yeah. Hindi ho, wala ho.
Kuya, tama na po, kuya.
Eh, mag-relax lang ho kayo.
Pag-usapan na lang ho.
Mag-relax lang ho kayo.
Pag-usapan na lang ho.
Ay, kaya tanggi pa eh.
Pinag-uusapan naman ho na ayos eh.
Kaya tinatanggi pa.
Hindi naman ho.
Relax lang ho.
Huwag ka naman po tayo mali siya.
Ayun nga, tatanggi na.
Eh kung
Oh?
Ina inaamin na.
pinanagutan mo na kasi wala nang nangyayaring ganito.
Wala nga akong problema kung sa akin ho yung bata. Eh kaya nga ho tayo magpapatest nga po, di ba po? Willing naman po ako eh.
Umamin na nga. Paano? Sa'yo lang sumasama to.
Kenzo, ano ba? Huwag ka na tumanggi! Ah, ah.
Sa'yo lang may pinapayagan sa gabi. Nagiinom, di may payagan. Ngayon, dito raw. Sige, dyan lang. At may tiwala mga keso. Tapos gagawin mo ano ko.
Oo, oh, teka, teka, teka.
Ha?
Tay!
Tama na.
Ha?
Teka.
Kuya, kuya, kuya.
Tay!
Relax lang kayo.
Kuya, kuya.
Eh, ba't relax lang kayo?
Ano?
Bakit kayo na ano?
Kuya, wala.
Tama na. Tawagan mo na lang yung...
Trespassing ho yung ginagawa nyo.
Tawagan mo na lang yung kumpare mong general para lang matapos na yan.
Tama na ho.
Tawagan mo.
Yung pag-usapan eh.
Grabe naman kayo. Grabe naman kayo, kuya.
Oo,
Pwede
Tay, tama na,
grabe
naman natin
tay!
naman kayo eh.
pag-usapan to ng maayos eh.
Oo.
Tawagan mo, tawagan mo yung kumpare mo.
Relax lang ho kayo eh.
Malaman natin kung saan ka dadamputin.
Pwede naman ho.
Sasabi ko sa'yo.
Tawagan mo.
Pwede naman ho pag-usapan na lang ho ng ayos eh.
Yung kalalagyan mo.
Tama-tama, may dala ko dito kasulatan. Pumirma ka dito.
Huwag nyo kasi yung day ni, i-ano sa ano.
Init ng ulo. Init ng ulo.
Hindi, pumirma ka.
Tay, ako anak mo, magsisinungaling ba ako sa'yo?
Kasulatan.
Pare! Eh, parang egi mo to, pare. Pare, yung inaanak mo, nargabyado, pare.
Wala, wala akong tandaan.
Eh, pare, nabuntis.
Papuntay mo yan dito.
Nabuntis ni Kenzo, yung nandito sa may apartment, yung laging nagtitiktok, ganyan. Oh, yung pala, eh. Sige pare. Antayin ka namin, ha.
Oh.
Ah, sige, dito kami sa may ano, sa may apartment, sa likod.
Kuya, hindi niyo naman ko kailangan tumawag ng
Oo.
Hindi naman kayo.
ganyan.
Sa general, ba't natawag pa
Ay,
Oh, sige, sige, sige.
ho ganun?
pumirma na kayo. Pumirma kayo. Pumirma ka.
Pwede naman natin pag-usapan yan, kuya.
Para matapos na.
Oh, eh para saan ho yan? Para saan ho yan?
Pumirma ka na lang.
Pipirma kasunduan.
Pumirma ka na lang.
Willing naman ho ako mag... Kung sa akin yung bata, patest ho tayo. Pero hindi naman ho kailangan may kasulatan. Kasi paano kung hindi sa akin yung bata, eh di wala na ho akong
Hindi.
Sa'yo nga yun eh.
choice.
Say, hindi ito nga sinungaling.
Hindi siya mo itong anak ko. Wala akong pinapayagang samahan to.
Tatanggi pa eh.
Oh.
Pumirma ka na lang. Tapos. Tapos ang usapan.
Hindi ko pinapayagang sumama sa ibang tao to. May tiwala kami sa'yo.
Ano, pupunta na ba?
Sinira mo. Ito yung kinabukasan ng anak ko, sinira mo.
Yeah, wala.
Ako nang gigil sa'yo eh.
Relax lang ho kayo, kuya. Huwag niyo din
Wala naman ho kasi, hindi ko ho magagawa yung kay Shane, kuya.
Huwag niyo ano yung init ng ulo niyo, kuya.
Hindi ko ho magagawa yung kay Shane.
Nangyari na!
Nangyari na nga eh.
Kung saan sa'yo.
Kuya, oh, tama na.
Tama na, tama na.
Ba't
Tay, tama na.
Papunta na eh,
kayo hindi na kayo?
Tay!
Ba't
papunta.
Tama na, tay!
kayo sumusugod?
Inaarte mo, naiyak-iyak pa yan! Pag may pag-iyak-iyak na yan!
Eh, hindi naman ho artist eh.
Ang dapat umiyak, anak ko! Hindi mo mapapanagutan!
Tama na, tama na.
Tama na ho. Ano kayo? Huwag niyo din sa init ng ulo.
Wala na ho talaga akong matandaan, kuya. Promise. Pero willing po ako. Kung magpapatest po, sige po. Wala akong problema.
Oh, yun naman pala eh.
Wala ho. Pero hindi nyo kailangan magpapirma pa po.
Pirma mo na lang, hindi kailangan ng test.
Kailangan nga to.
Pirma mo yan!
Baka mamaya tumakas ka pa.
Hindi kailangan.
Hindi nyo na ho kailangan tawagan pa ho yung general na
Huwag mo hindi
Tawagan mo.
yan.
kailangan.
Pwede naman ho pag-usapan ng maayos eh.
Nasaan na ba?
Ayan, antay mo. Ang wala ko nasa na.
Tawagan mo kung nasaan na.
Mamimili ka. Pipirma ka o padampot kita. Hello, pare.
Pare, nasan ka na? O sige pare, parito ka na, dito kami.
Sige na, pipirma na lang ho ako para matapos na.
Hindi, pumirma ka.
Pero ka.
Pipirma ka din pala. Ang haba-haba pa ng
Hindi,
May parte-arte ka pa
usapan.
ba't ho kasi may ano pa kayo, tapos
dyan.
Paiyak-iyak ka pa.
may camera pa ho kayo.
Wala ho ako kasi matanda na ginagawa ko kasi hindi ko.
Nagre-record pa
Tara pare.
Eh, ebidensya kasi yan.
ho kayo.
Ah, pare.
O, ayan na, ayan na.
Oh.
O, ito pare, dinadala mo.
Eh, ayun na. May gitinta na. Sa amin dineliver. May ginagawa kami, dineliver sa amin.
Lapag mo doon, oh.
Ba't sa amin minadress? Kaya ano, dumating na.
Package ng nanay mo.
Galing sa nanay mo, nabala kami na tuloy kami.
Baka maubusan kami.
Pengin shampoo dyan ah.
May chocolate daw yata!
Tsaka chocolate.
Chocolate! Putang ina.
Naprank ka na naman! Naprank na naman! Naprank ka na naman! Putang ina!
Na-prank na naman! May toys, oh, may toys!
It's a prank!
May tumbler pa dyan, may tumbler pa! Ang dami ito, to. Ang
Yeah.
Naprank ka na naman!
daming chocolate, oh.
Direk!
Tingnan mo, oh.
Sa
Tumbler. Ay, may chocolate na hilaw. So guys, na-prank na naman sa amin si Kuya.
Bahala kayo dyan! Guys!
Woo! It's a prank!
Kawawa!
Eh, na!
Ah! Halika dito!
Gigil, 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 gigil!
Pasensya na!
So guys, woo! Sa salamat, salamat sa kanila.
Gawa nito!
Salamat sa cooperation nila.
Kiluntsaba ako!
Salamat mga kakuntsaba ko, Kuya Egoy.
Tawag sa'yo!
So guys, salamat kay Kuya Egoy, kay Shane, kay Ate Mildred, kay Kuya Angko, Popsy, tsaka kay
Hi!
Yeah!
Aran, and Jason!
Yeah!
Yeah! It's a prank!
Naniwala pa kayo?
Hello!
Kenzo!
Naniwala pa kayo tatay ko?
Si Kenzo!
Iyak siya, iyak!
Nabiktima na naman!
Bahala kayo dyan sa buhay.
Thank you guys!
Obvious ba? Obvious oh! Ang layo!